Hello guys, Lunes na Lunes guys, ito yung ginagawa natin umaga guys. Ikukwento ko lang sa inyo yung lakad ko, yung mga papeles ng anak ko guys. Yung ano, una namin kinuha Lunes ng umaga guys, yung barangay Indigency bago dito guys sa ano, sa DSWD. Ngayon guys, nakuha namin ng alas 9 ng umaga. Tapos punta kami guys sa DSWD. DSWD. Ito guys, oh, DSWD. Ito, kailangan ng bakal ng anak ko guys. DSWD guys. Tapos pagkatapos namin DSWD guys, alauna na. Tapos punta naman kami kay Goberda, Malolos Kapitolyo guys. Dumating kami doon alas 2 na. Mabuti mabait yung staff na naasikaso kami. Kunting pila na lang guys sa hapon na, pero natapos kami guys mga mag alas 5 na guys. Ito yung nakuha namin guys kay Daniel Fernando guys. Yun, kasi kailangan ng bakal ng tulong financial guys, kasi sobrang mahal ang bakal guys, 67,000. Kaya nilakad namin yun. Yun guys, maghapon yun ang nagawa namin. Lunes na Lunes guys. Maraming salamat guys sa susunod na ano video. Ito yung bali, itong bali, ano, kailangan kong papaano sa ano ay sa <clears throat> ospital, kaso ang problema sobrang mahal yung bakal.